Tropa, bali nandito na rin ako sa Legazpi. Uh, dito sa nagpapakita tayong konti. Uh, flat na naman. So hindi maganda yung pag na nung ano uh, pinabulkanize natin. So medyo nag-aalboroto pala mga kapatid. Ayan, uh, bumubuga pa ng lava yung Mayon. So ayan oh, patuloy pa rin siyang bumubuga. Ayan. So ayan, ito ang malungkot dito. Ayan, na, na-flat tayo. Ayan oh. So ayan, uh, shout out muna ano sa ating uh, mga kasamahan kay Dodoy at syempre sa kanya naman mga tropa pizza, no. So ayan na, uh, good morning, good morning. Uh, time check tayo mga kapatid. seven twenty-one, so alas kwatro trenta ako nakaalis ng Libmanan. So ayan. Ang ganda sana nung Mayon, kaya lang ay maghahanap muna kami ng vulcanizing shop. So tara na muna.
Parang wala namang hangin. Baka masira na yung bag.